Magandang araw po sa lahat, mga ka-guys. Dito naman tayo, magluluto na naman tayo ng ulam para sa tiyan. At simulan na natin ang umpisa. <laughs> Bago ito, maglakad-lakad muna ako at bago ako maglakad, maghiwa muna tayo ng karne at saka ila tatarin kung medyo maliit lang. Ito na guys, gagawin ko na ang magluluto. Let's do this. Kailangan tapusin yung video guys kasi nasa huli ang sarap. Pinakuluan ko muna ang munggo at parang lumambot. Lalambutin muna natin to guys bago natin ini.
Mutana ta asa dapit balik.
Lapit na guys. Malapit nang maluto ang munggos. Pwede na to guys.
Lagi mawa. Kunik sa kuan ta ko ba?
Prituhin na natin to guys para matanggal yung taba-taba niya guys. Okay na to guys. Yun. Yun. Huwag natin isali ang sabaw sa munggos guys kasi mapait. Ilagay natin to guys. Yun. Lagyan natin ng tubig. Parang yun. Lagyan natin ng kaunting toyo guys. Konti lang. Yun. Takpan natin. Luto na guys. Luto na. Lagyan natin ng kaunting suka guys. Parang maasim-asim. Konti lang. Yun.
Sarap, sarap. Wow, lapot guys oh. Ay, sarap, sarap. Masarap. Basta ako ang magluto, masarap. Masarap. Lagyan natin na.
Lagyan natin ng onion spring guys, parang masarap. Lalo siyang sumarap. Kilala nyo to guys. Ano to? Tuyo nga guys. Tuyo to guys, tuyo.
Isasangag natin guys. Yun. Hindi ko po alam kung anong klaseng isda to guys. Pero binili ko lang to. Masarap daw to. Titikman ko. Hindi ko alam guys. Kayo guys, sinong nakakilala nito nga isda guys? Ako hindi ko kakilala. Masarap daw to guys. Masarap daw na tuyo daw to. Hindi naman dilis guys. Hindi naman dilis. Luto na guys. Yun. Tikman ko guys ha. Sarap siya guys ha. Masarap to guys oh. Wow. Wow. Ano kutsara oh. Guys oh. Hindi pwede. Kailangan kain ka ng gulay para guys oh. Malapot.
Tuyo. No, sarap. Ito. Luya. Hindi ito dilis, guys. Hindi ko kung ano pangalan ng isda to. Binibenta sa merkado tapos nagustuhan ko. Tingin ko, masarap. Pero hindi ko alam kung anong klaseng isda. Walang alat. Bye-bye, mag-ingat kayo sa bagyo ngayon. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.